Ang tagal naman bumalik. Sabi mo ihi ka lang. Palibasa kasi taya ka.
Hindi kaya.
Ano yung kinakain mo, Cathleen?
Ice candy. Binili ni tatay to kanina dun sa naglalako. Tig-isa daw tayo. Nandun sa freezer yung sayo. Hingin mo na kay nanay para sabay tayong kumain.
Meron pala niyan? Sige, sandali. Kukunin ko din yung akin. <laughs> Nay!
Ano na naman, Marie? Nasaan si Cathleen? Iniwan mong mag-isa sa labasan. Eh, hindi ba sinabi ko sa'yo, bantayan mo?
Ibabalikan ko naman po yung si Cathleen agad. Nay, kukunin ko lang po yung ice candy ko sa ref. Yung katulad po ng binigay niyo kay Cathleen. Nay, paabot nga po. <laughs> Hindi ko po maabot yung freezer.
Ano bang ice candy ang sinasabi mo? Wala na nga. Hintayin mo na lang yung kapatid mo. Hindi naman niya mauubos yan. Sa'yo na yung tira.
Nay, ayoko po. Kinainan niyo na nga yun eh. Madumi na yun. Gusto ko yung bago.
Eh, wala na nga.
Nay, may isa pa nga daw po sa freezer, sabi ni Cathleen eh. Sabi daw ni tatay, tig-isa kami. Gusto ko din po ng ice candy.
Gusto nga ng kapatid mo yon, Marie. Paano kapag naghanap ang kapatid mo? Ano ibibigay ko? Eh di wala na kasi inubos mo na.
Wala. Ang daya naman eh. Dalawa sa kanya tapos sa akin wala. Eh sa akin naman talaga yun eh.
Hayaan mo na, Marie. Mas maliit sa'yo yung kapatid mo eh. Ipaubaya mo na sa kanya yung para sa'yo.
Nay, akin yun eh. Hindi naman yun kay Cathleen eh.
Eh, di bale. Pag uwi ng tatay, hihingi tayo ng pambili ng ice candy uli.
Nay! Ayoko na! Pahugas ako ng kamay ko!
O ayun, ayaw na daw. Kunin mo na dali. Kunin mo na yung tira. Di ba tama ako? Hindi mauubos ng kapatid mo yung ice candy.
Nay!
Ano na naman, Marie?
Nay! Wala namang tinira sa akin si Cathleen eh. Plastic na lang oh.
<laughs> Eh di itapon mo na. Alam mo namang may katakawan minsan itong kapatid mo eh. Mahilig sa ice candy. Ay nako. Ikaw, Marie, kung makasigaw ka, akala ko naman kung napano ka. Pumasok na nga kayong dalawa dito. Halika na, Cathleen. Hugasan ko yung kamay mo.
Wow, parang ang sarap ng hapunan ah.
Siyempre naman.
May hinog na mangga si Cathleen? Nasaan po yung akin?
Nako, eh, ang mahal kasi ng mangga. Si Cathleen muna ang ibinili ko at paborito niya yan. Kapag nagmura-mura, eh, ibibili na rin kita. Eh, malapit naman na ang panahon ng mangga.
Pero Nay, gusto ko din po ng mangga eh.
Siya nga naman, Melba. Dapat naman kasi, hinati mo sa kanilang dalawa. Iabot mo ang kutsilyo, Marie.
O ayan, ating kapatid dapat para lahat masaya. Hindi ba, Marie?
Opo, Tay.
Hinati pa talaga. Ano na lang kakainin nitong si Cathleen? Itong si Ed naman, oh.
O hindi naman pwedeng si Cathleen lang ang kakain. Dalawa ang anak natin, Melba. Kaya kung kulang, paghatian.
Cathleen, hoy, saan ka pupunta? Gabi na ah. Mapapagalitan ka nila nanay. Sige ka. Mahiga ka na nga lang ulit.
Ang init, ate eh. Hindi ako makatulog.
Tinutok ko na nga sa'yo yung electric fan. Nainitan ka pa din?
Oo, ate. Gusto ko dun sa kwarto nila nanay. May aircon. Kunin mo na yung unan at kumot mo, dali. Dun tayo matulog.
Sige na nga. Kapag tayo napagalitan ha, ikaw ang may kasalanan.
Cathleen, anak. Bakit? Gabi na ah. Nagugutom ka ba? Anong gusto ng bunso ko?
Ang init, Nay. Hindi ako makatulog sa kwarto namin ni ate. Gusto kong matulog dito kasi may aircon.
Oh, eh, halika dito, anak. Dito ka sa gitna namin ng tatay mo. Dali.
Sige po. Ate, ate, halika na.
Ay, nako. Hindi tayo magkakasya. Ang liit-liit nitong kama, oh. Marie, bumalik ka dun sa kwarto nyo. Itutok mo na lang sa'yo yung electric fan.
Ano na naman ba yan? Gabing-gabi na nagkakagulo pa kayo mag-iina.
Ay.
Marie, anak. Halika sa pwesto ng tatay. Dito ka. Maglalatag na lang ako sa lapag para magkasya kayo dyan sa kama.
Ayan. Wala nang buhol-buhol ang buhok mo, anak. Diretsong-diretso ang suklay, oh. Bagay talaga sa iyong mahabang buhok.
Nay, pagkatapos si Cathleen, ako naman yung suklayan niyo ha.
Ano? Aba, Marie, ang tanda-tanda mo na, nagpapasuklay ka pa. Kaya mo na yan. Nangangawit na nga tong kamay ko eh. Oh, heto ang suklay. Suklayin mo din yung buhok mo nang hindi ka sa bukot. Gustong-gusto mo ng mahabang buhok, hindi ka naman marunong magsuklay.
Nay, yung ipit ni Cathleen oh, ang ganda. Bago?
Oh, ipit naman ni Cathleen ang napagdiskitahan mo. Oo, bago yung ipit niya. Binili ko nung isang araw.
Eh, binili mo din ako, Nay?
Ang dami-dami nating ipit dito sa bahay. Kaya ko lang naman binili yun kasi bagay kay Cathleen.
Eh, sa akin, Nay, hindi ba bagay yung magandang ipit?
Eh, bagay din naman. Hayaan mo, ipapahiram ko sa'yo kapag hindi na ginagamit ng kapatid mo.
Ikaw naman, Marie. Lahat ng meron niyang kapatid mo, dapat meron ka. Bawasan mo nga yung pagiging inggitera mo. Hindi magandang asal yan.
Ate, pakuha nga ng tubig. Nauuhaw na ako.
Eh, ikaw na. Ikaw na ang kumuha. Eh, kaya mo naman, di ba?
Eh, di nga tamad ako. Ikaw na lang.
Ayoko nga. Ikaw ang iinom. Ikaw ang kumuha.
Ayaw mo akong ikuha? Hahayaan mo na lang ako mauhaw dito? Sabi ni nanay, kapag nauuhaw, uminom.
Ikaw ang nauuhaw kaya ikaw ang kumuha ng tubig mo. May paa at kamay ka naman ah. Bakit hindi ka tumayo dyan para kumuha ng inumin mo?
Sige, isusumbong kita kay nanay. Teka ka. Nay! Si ate! Humihingi lang ako ng tubig. Ayaw akong bigyan. Uhaw na uhaw na nga ako eh.
Ay, sandali nga. Talaga yung ate mong yan. Marie! Marie! Halika nga dito at na makita mo hinahanap mo.
Nay! Eh, bakit po?
Patay mali siya ka pa dyan. Eh, may hinihingi itong kapatid mo, hindi mo man lang maasikaso. Ikaw talaga.
Aray! Nay!
Go!
Aray!
Ano? Uulit ka pa?
Ano po bang kasalanan ko, Nay?
Pag may hinihingi ang kapatid mo, anong gagawin mo?
Ibibigay po.
Ayan, matuto ka. Umalis ka na nga sa harapan ko. Baka madagdagan ko pa yung kurot mo. Ikaw nga man ng tubig ang kapatid mo.
<laughs> Opo.
36 colors yan ha. Lahat ng kulay, meron ka na. Binilhan pa kita ng magandang lalagyan para hindi magkabali-bali. Ayan o, tignan mo, madali lang buksan.
Oo nga po, Nay. Ang ganda, ganda. Ang dami ko pong pangkulay.
Ano yan, Cathleen?
Crayons! Bili sa akin ni nanay. Ang daming kulay, ate, oh. Nay, ilang kulay nga ulit ito?
36 colors yan.
Nay, eh, ako po, meron din?
May Crayola ka pa naman, Marie, di ba? Hindi na kita binilhan. Gamitin mo muna yung luma, sayang naman yon.
Nay, may Crayola pa din naman si Cathleen pero bakit siya binilhan niyo? Ako, hindi.
Kasi nga, mahilig mag-drawing yung kapatid mo. Eh, hindi ka naman mahilig mag-drawing eh. Inggitera ka lang. Tigilan mo yan.
Kathleen! Kathleen, nandito na si Nanay! Nay, mano po?
Nay, may pasalubong ka? Sabi mo, bibilhan mo ako ng laruan.
Siyempre meron. Makakalimutan ko ba naman ang promise ko sa bunso ko? Oh, heto. May dalawang manika dyan. Piliin mo kung alin ang gusto mo. Yung hindi mo gusto, bigay mo kay ate.
Nay, bakit ganun? Bakit si Kathleen yung mamimili? Tapos kung ano yung ayaw niya, yun lang yung sa akin?
Hayaan mo na, Marie. Siya naman yung nagbili ng pasalubong na yan. Saka, mas bata sa'yo yung kapatid mo. Kaisa-isang bunso yan. Pagbigyan mo na.
Lagi na lang, Nay.
May sinasabi ka ba, Marie?
Wala po.
Ate, nakapili na ako. Gusto ko yung manikang pink ang damit. Sa'yo yung blue.
Ayoko na ng manika, Kathleen. Sa'yo na lang yan pareho.
Bahala ka. Ikaw na nga yung binibigyan, ayaw mo pa.
Ang bilis ng panahon, ano Melba?
<laughs>
Tingnan mo, nasa elementarya na ang mga anak natin.
Oo nga. Ilang taon na lang. Nasa kolehiyo na.
Nay, report card ko po.
Oh, tumaas ang mga grado mo, Kathleen. Mabuti naman at dalawa lang ang line of 7 mo. Tumatalino na ang anak ko ah.
Ang hirap, Nay. Pahirap ng pahirap yung mga subjects.
Ganun talaga. Basta laging mag-aaral ng mabuti.
Nay, report card ko ho, oh.
Ilagay mo muna dyan sa ibabaw ng lamesa. Pipirmahan ko mamaya.
Tingnan mo itong si Melba. Hindi mo man lang tignan ang mga grado ni Marie. Akin na, anak.
Ito po.
Aba, puro line of 9 ang grado ng anak mo, Melba. Congratulations, Marie. Honor ka ba sa klase, anak?
Opo, Tay. Top 1 po.
Oh.
May awarding po sa Monday. Sana po makapunta kayo.
Ay, oo naman, anak. Sisiguraduhin kong nandoon kami ng nanay.
Nay, kailan ho kaya ako magkaka-cellphone? Lahat ho kasi ng kaklase ko may cellphone na. Ako na lang ho yung wala.
Hindi ba sinabi naman ng tatay mo? Pagka-graduate mo ng high school, yun ang ireregalo niya sa'yo. Hintayin mo na lang.
Nay, kalahating taon pa bago mag-graduation eh. Samantalang si Kathleen, first year high school pa lang, naka-cellphone na.
Ay, ayan ka na naman, Marie. Kinukumpara mo na naman yung sarili mo kay Kathleen.
Sumali lang ako sa paluwagan kaya nagka-cellphone yan.
Eh yun na nga, Nay. Bakit ho kapag si Cathleen, laging meron? Laging nagagawa ng paraan. Bakit ho kapag ako, laging wala?
Kung makapagsalita ka, Marie, ha? Sa dami ng binibigay namin sa'yo ng tatay mo, parang nanunumbat ka pa? Nagkakataon lang na hindi kayo sabay nabibilhan. Gaya ng cellphone na yan. Magkakaroon ka din naman yan sa graduation mo. Hindi mo na lang hintayin.
Siya nga ho pala, Nay. Gagabihin ho ako bukas, ha?
Anong gagabihin? Eh wala naman kayong pasok bukas ha, Sabado bukas.
Nay, school fair ho bukas. May concert ho sa gabi. Manonood ho kami ng mga friends ko.
Kailangan ba talaga yan, Marie? Aba, ang dami-daming trabaho dito sa bahay ah.
Nay, si Cathleen ho pupunta. Bakit ho siya pinayagan niyo?
Marie, wala naman kasing alam sa gawaing bahay ang kapatid mo. Kahit umalis yan, okay lang. Hindi naman nakakatulong dito sa bahay yan.
Eh, hindi po ba unfair yun, Nay? Ako na lang lagi. Laba, plancha, linis ng bahay. Tapos hugas ng plato. Eh, samantalang yang si Cathleen parang prinsesa.
Eh, lumaki naman talagang prinsesa yan. Bunso kasi, Marie. Paanong magwawalis man lang yan eh may allergy sa alikabok? Paanong maghugas ng plato eh may allergy sa sabon? Intindihin mo na lang. Kapatid mo yan.
Dear Love, lumaki akong malungkot. May mga pagkakataon nga na tinatanong ko kung bakit pa kaya ako ipinanganak. Ano kaya ang purpose ko at nabuhay pa ako? Sana yung kapatid ko na lang. Kasi parang hindi naman ako mahal ng nanay ko. Sana man lang, no? Kahit paborito ni nanay si Cathleen, hindi niya ipinaparamdam sa akin. Sana nag-effort man lang siya para maipakita niya na pantay ang pagtingin niya sa aming magkapatid. Kasi dahil naipamukha sa akin ni nanay na mas mahal niya si Cathleen kaysa sa akin. Pakiramdam ko, nasugatan ng pagkatao ko. Nagkalamat. Damang-dama ko pa din yung sakit. Para siyang sugat na hindi naghihilom. Palaging sariwa, madalas kumikirot. Pakiramdam ko palagi akong kulang at hindi buo.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>